Ingat kayo.
Bye.
Morning guys.
Good morning. Blessed Sunday.
Blessed Sunday.
P Team NERI.
Please like and subscribe.
Life you have been faithful, and all my life you have been
Subscribe to my channel.
Ating Diyos.
Amen.
Amen. Excited po ba kayo? Amen. Hallelujah. Patuloy natin sambahin ang Panginoon at sabay-sabay po natin itaas na ang ating Diyos ay dakila.
Morning guys.
Good morning.
Simba tayo.
Blessed Sunday.
Blessed Sunday everyone. Let's go guys. Sasamba tayo. Kamay nga ate.
Hindi. Sama ni Tita Rosa.
Daddy, kailan ka ulit mag-duty sa S M?
<laughs>
Daddy.
Sama ka ba?
Ha?
Sama ka?
Opo.
Papa.
Pag may schedule.
Mm. Aquino.
Okay na yun?
Mm-mm.
Kailan po dadating ang in-order ang in-order mo po na sinushot sa sa butas?
Butas. Ano yun?
Sinushoot po sa line na yon. Tapos yung mga yung mga may butas po sinushoot.
Hmm?
Yung mga bilog sinushoot po sa line.
Anak, hindi ko po maalala yung sasabi mo.
Yung nilalaro mo po dati na binili po natin.
Hmm.
Ano yun?
Ha?
Sinushoot sa line? Sa self, ano? Saan sinushoot? Saan nilalagay?
Sa line. You shoot.
Sa sahig?
Sa line.
Oo, shoot sa line.
Yung binili po, yung katulad po yung binili natin doon sa ano,
Sa sa tindahan?
sa bilihan.
O sa tindahan? Tapos sinushoot sa line.
Yung games.
Oo. Yun nga yun.
Ah, alam ko na. Yung color-color.
Opo.
Hmm.
Hindi ko pa naman in-order yun na.
Hmm.
Hmm, ano?
Kailan mo po o-orderin?
Yung noy ano, yung mm, pagsasamahin mo yung may kulay, ano ang pangalan nun? Kaya tignan ko.
Opo.
Al uy, ano nangyari ba?
Di ba po yun po yung nabasa ko na games ko?
Mm, opo.
Ah.
Yung may water?
May water. Yung salbabidang sinushoot.
Opo.
Yun ba yun?
Opo.
Oo, di ba?
Yung, yung binabasa ko po dati.
Opo. Tapos may water sa loob.
Yeah.
Ay, ay, opo.
Oo, yan.
Tapos tumutulo.
Dedede pala siya. Sorry, dedede pala.
Opo.
Daddy, di ba nakita mo yun nung nasa kusina tayong dalawa?
Opo.
Ano ba? Akala ko plastic lang yun. Akala, ayun pala glass.
Akala ko, akala ko, akala ko.
Hmm, oo nga. Yun nga yun.
Fiberglass pala yun. Kala mo plastic, no?
Mm-mm. Kailan mo po orderin yung games ko?
Mamaya po.
Ha? Ano po?
Mamaya.
Ingat kayo.
Bye. Ngayong umaga, Panginoon, sa aming uh, pananambahan, O Lord. In-invite po namin, O Lord, ang iyong presensya, Panginoon. Manguna ka po, Panginoon, sa bawat isa, Panginoon. Ikaw, Panginoon, yung uh, makita, Panginoon, ikaw ang maitaas, Panginoon, ngayong umaga. Uh, magkakaroon po tayo ng Dawn Watch. At hindi na po tayo, hindi po dito gaganapin ang prayer meeting natin sa Wednesday. At wala po tayong prayer meeting dito sa church sa Wednesday. Dawn Watch na po sa Saturday sa bahay po ng kapatid po natin Purganan family sa Farm Hills. Doon po natin gaganapin ang ating Dawn Watch alas sais po ng umaga. I-share po natin sa G C po yung live po para maki-join din po tayo kahit hindi po tayo nakasama doon sa cathedral po. twenty twenty-one po. April twenty-one, third Sunday po yan, ang ating local anniversary.
Thank you all for watching this here video. Please like and subscribe and follow.